Huli guys. Sana makakawala. Ganda guys oh. Ganda rin ang tilaok nito. Ah, huli ulit yung pangati ko. Kaya pala kanina pinapakiramdaman ko, biglang nawala yung tilaok. Akala ko hindi lumaban. Pero nadinig ko sumalpok siya ng tatlong beses tapos hindi na ulit umulit. Ganda guys oh. Bata pa siya. Ayun guys, maraming salamat. Pa-subscribe na lang ng ating YouTube channel. Yun, shoutout nga pala kay Tikboy six two oh five at kay Palaw Hunter. Laging nakasubaybay sa atin. Maraming salamat guys.